Kilalanin ang umano'y papalit sa pwesto ni Mike Enriquez.
Hindi mapapantayan ang naging kontribusyon ng veteran TV and radio newscaster sa mundo ng paghahatid ng makatotohanan at walang kinikilingang pagbabalita para sa mga Pilipino saan mang panig ng mundo. Sa husay at dedikasyon nga ni Mike sa kanyang propesyon, hindi maikakaila na hindi siya mapapalitan, lalo na sa puso ng marami, ngunit sa pagtatapos ng isa na namang era, kasunod ng pagpanaw ni Mike, inaasahang may sisibol na bagong mga mamamahayag na gaya din niya na di lamang magaling, kundi tapat at mapagkakatiwalaan. Sa pagkawala nga ng batikang newscaster, mukhang may napupusuan na naman ang maraming kapuso na umano'y papalit sa kanyang pwesto. At magpapatuloy sa legacy na kanyang sinimulan, ito ay walang iba kundi ang Kapuso TV reporter and broadcaster na ito. Mula nang mag-medical leave si Mike, naging usap-usapan na siya ang papalit sa pwesto nito. Tulad ni Mike, matagal na rin siya sa larangan ng pagbabalita.
Bago siya lumipat ng Kapuso Network, ay 3 years din siyang nagtrabaho sa news department ng ABS-CBN, at ngayon nga ay 18 years o halos dalawang dekada na siyang reporter, broadcaster, at TV host ng ilang Kapuso News Affairs program. Siya ay walang iba kundi ang nag-iisang Emil Sumangil. Hindi lingid sa kaalaman ng mga netizens na si Emil ang pumalit sa pwesto ni Mike sa 24 Oras kasama sina Mel Tiangco at Vicky Morales. Hindi naman nga nagkakalayo ang linyahan nila ni Mike pagdating sa mga tema at paksa ng kanilang ibibabalita, gaya ni Mike na mayroong crime investigative program na investigador. Si Emil ay nabigyan din ng kanyang sariling programa na Resibo, walang lusot ang may atraso. Samantala, sa kabila ng mga bali-balitang siya ang papalit kay Mike, inamin ni Emil na suntok sa buwan, o imposible na mapantayan o di naman kay mahigitan niya si Mike. Gayunpaman, tulad ni Mike, iginiit ni Emil na walang halong personal na interest ang kanilang trabaho, kundi ay ginagawa lamang nila ito para makatulong sa kapwa, bayan at higit sa lahat sa Diyos. Ayon kay Emil, parang suntok sa buwan, hindi po yata natin kayang pantayan o higitan si Mike Enriquez. Binigyan po ako ng sariling platform ng GMA para ipakita ko naman yung aking kakayahan. Dito ko pagsusumikapan ibigay ang aking nalalaman, kung paano ako makakatulong sa Diyos at sa bayan. Ginagawa po namin ang aming trabaho na walang halong personal na interest. Ang estoryang gagawin po namin ay hindi para sa amin, kundi para sa taong bayan para makapaghatid ng public service.